Ini zaman TikTok, lagi-lagi TikTok, tua muda, alay-alay, nasib di TikTok. Ini zaman TikTok, semuanya.
Sabi ng lolo ko, hindi raw ako uminom ng kape dahil masisira ang aking kutis. Kutis porselana!
Hmm. Mabuti na lang. Sinunod ko ang payo ng aking mga magulang na huwag ako masyado magiinom ng kape dahil masama sa aking kutis. Di sana hindi ganito ang aking kutis. Kutis porselana! At sa katawan. Pag ito ang nakita ni Dawn Zulueta, tiyak mamamatay si Richard Gomez sa inggit! At kapag nakaprofile, anong sinabi ni Gabby Concepcion? Kaya please lang, huwag kang masyado magdidikit sa babae at baka mapikot ka. Dahil sa totoo lang, ikaw ang pinakamagandang lalaki sa balat ng lupa. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Patawarin niyo po ako sa mga kasalanan ko, sa mga kas...
Bumitaw ka na dyan, tara na. Ayoko nang bumitaw. Kahit alam kong gustong-gusto niya na. Handa ako maging masaya. Kahit ako na lang yung pangalawa.
Nangyari sa
Tomisa! Nasaan ka na ba? Tomisa! Naririnig mo ba ako?
Han! Minahal kita. Binigay ko sa'yo lahat. Nangako ka.
Wala na bang pag-ibig sa puso mo?
There's nowhere to hide your love. I remember forever.
Oh my God.
Well, don't make me close one more door.
Parte ba ito ng katawan ng tao?
Oo, oo, oo.
Meron ka bang ganito?
Wala na. Kasi simula nung iniwan niya ako, durog na.
Umiiyak ang puso ko't sumi...
Never mind, I'll find.
Bakit ganyan ang iyong pag-ibig na ang akala ko ay langit? Nilaro-laro mo lamang ang pusong naiiglit.
Po ng kape.
Anong klase ng kape?
Yung decaf. Yung decaf pagpapalit sa iba.
Bakit? Ayaw mo ba ng three in one?
Hindi na po. Kailangan ko po yung stick to one.
Ikaw pa rin.
Paano mo nasabi yun?
Kasi yung alaga kong aso, sinabihan ko ng stay. Hindi na umalis. Samantalang yung girlfriend ko, sinabihan ko ng stay, pinaglaban ko, iniwan pa rin ako.
Ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan.
Anong gusto ko? Ang gusto ko yung pagmamahal. Yung tunay. Yung kaya kong ipaglaban. Hindi yung kunting pagsubok lang, bigla-bigla na lang ako iiwan.
O kay sakit ng magpag-ibig ko.
Magpapakamatay ako! Sige! Subukan mo magpakamatay! Pag nagpakamatay ka, babarilin kita!
King!
Po. Po.
Hi, handsome.
Ako? Handsome?
Oh.
Hmm. Uy. Thank you, ah. Tay, pag nagpapa-enroll, kailangan magbayad.
Pwede magbayad ka.
Pag nagbabayad, kailangan mo ng pera.
Ayan ang wala ako.
<laughs> Tay, pag hindi ako nakapagbayad, hindi ako makakapag-aral.
E di huwag ka mag-aral.
<laughs>
Problema ba yun?
Oh, eh ano na naman ba yung narinig kong diskusyon ninyo ng tatay mo?
Eh, Lola, malapit na enrollment eh.
Oh, eh di mag-enroll ka.
Pag nagpapa-enroll, kailangan magbayad.
Eh di magbayad ka.
Pag magbabayad ho, kailangan ng pera.
Eh wala rin akong pera.
Pag walang pera, hindi ako makakapag-aral.
Huwag ka mag-aral.
Mag-inang...
Mm.
May tanong ako.
Ano yun?
Paano ka naka-move on sa ex mo?
Simple lang. Ang pangit kasi niya.
Pero hindi ka ba nalulungkot? Mag-isa ka lang kasi sa puso ko.
Oh. Tinitigasan na naman ako sa iyong ganda. Dahil sa iyong ganda ako'y napatanga.
Bot, sumuko ka na! Sumuko? Sa relasyon namin, hindi ko man lang ginawa yan. Kahit araw-araw na akong nahihirapan.
Ako na nga lahat ang naglalaba. Ako pa rin lagi ang namamla.
Ako'y umaasa at nagdarasal na tayo'y muling magsasama.
Hoy, lalaki! Uwi na! Aba, hindi sa lahat ng bagay ikaw ang masusunod. O sige! Break na tayo! Sige! Ano sige? Sige! Uwi na ako!
Lasing ka na, Fredo.
Hindi ako lasing, Mare. Mare, alam mo, matagal na kitang crush eh.
Lasing ka na, Fredo.
<laughs> Ito naman. Mare, pakis naman oh.
Lasing ka na, Fredo! Hindi ako si Kumare! Ako asawa mo!
いいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱいあるけど、みんなみんなみんな叶えてくれる不思議なポケ。
A B C. Cepat. A B C. Ika Ika itu ah. Apa ini? Uh, ini? B C. Hmm.
S S U U R S S B E A Y.
Kaya ngayon ako'y sabi.
Panginoon ko, alam ko ang kapal po ng mukha ko, pero sana, sana bigyan niyo po ako ng anghel para gabayan po ako. Nagmamakaawa ako, Lord. Ang bilis naman ho, Lord. Agad-agad.
Love, picture tayo. Gayahin mo ako. Sa kabila. Ano yun? Sa kabila nga, tapos ganun. Siyempre, bumuo ka ng puso.
Lambingin mo, lambingin mo, lambingin mo, lambingin mo naman ako. Lambingin mo, lambingin mo, lambingin mo, lambingin mo naman ako.
Ngayon at anumang araw, ikaw ang Miss Universe. Ang buhay ko
You ever feel like a plastic bag, like a plastic bag? 'Cause baby, you're a plastic bag, plastic bag, plastic bag, plastic bag, plastic bag.
Ano pong English sa ahas?
Ay, di kayong pinanood natin. Anaconda. Sa Tagalog ay ahas tulaw.
Parang sabi ho ng teacher ko eh, snake.
Kung gising, tapos ay may kamandag, snake yawn.
Yung kaibigan ko, nabulag kumain ng balot.
Yung kaibigan mo kumain ng balot na bulag?
Nabulag siya.
Paano?
Kasi binasag niya yung balot.
Ah.
Hinigop niya yung sabaw.
Ah.
Sinilip. Ayun, tinuka, bulag.
Tatay, ano ho ang English sa pantalon? Really, boys? Hindi ga ho pants. Ay kung islap.
Masarap ba asawa ko? Masarap, masarap, hindi. Bakit? Matabang. Bakit matabang? Walang asin, betchin at magic sarap. Visit ka, tumahimik ka. Ikaw yung tumahimik, nagtatanong ka eh. Hoy, mga single! Ano na? Three, two, three, na oh! Wala ka bang jowa? No! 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 No!